Hello mga idol, mga ka-adventure, mga kapobre. Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito naman po ako ngayon sa panibago kong video. Ay dating nakaraan, marami ang na nag-follow, nag-follow or nag-subscribe sa aking YouTube channel. Kasi hindi pa ako nakapost ng mga video na movie, full movie na nire-request nyo. Kaya magpo-post muna ako ngayon ng halamang gamot or tea or tsaa na makalunas sa iyong sakit mga idol. Nandito po ako ngayon sa mga tinaniman ko mga lemongrass or tanglad mga idol. Ipapakita ko sa inyo mga idol. Ito, take two. Ito mga idol, oh, mga lemongrass na pwedeng gawa gawing tsa mga idol, at mga tinaniman ko ng mga kamuting kahoy. Pag wala kang bigas, pwede, pwedeng, pwedeng kukuha ito panakpit gutom mga idol, yung kamuting kahoy. Ito yung lemongrass or tanglad ay gawin yung tsa pag umaga. Nakatulong to ito sa mga or mga idol, uh, blood pressure or panuhot sa lawas or mga hangin-hangin sa katawan mga idol. Ito po yun mga idol, ang mga tinatanim ko na mga tanglad, lemongrass, ay tawag sa Tagalog version mga idol. Totoo lang idol, nagpasalamat pa ako sa maraming nag-subscribe sa aking YouTube channel, na maraming nagsuporta at maraming nag-follow sa aking YouTube channel mga idol. Kaya maraming salamat at dito po tatapusin yung aking mga video. Salamat po. Good night and God bless.